Nananatiling sarado ang tinaguriang Baseco Beach sa Maynila. Ang mga tindero sa paligid ng Baseco may kanya-kanyang diskarte para sa kanilang pamumuhay. Si Benji Dorango sa Detalye Exclusive.
Sa edad na singkwenta y singko, pagbebenta ng halaman ng pantawid gutom ni Nanay Lourdes ng Baseco Port Area, Manila. Ang halaman na hawak niya ngayon, nabili raw niya ng two fifty. Kapag naibenta niya ng three fifty, may budget na pantanghalian hanggang hapunan.
Pambili ng bigas. Kung may bibili, may swerte, okay lang. Kung wala naman, nag, ano naman ako, nagtitinda ako ng mangga.
Maraming raket si Nanay Lourdes lalo't nag-iisa lang siya sa buhay. Ang paghahalaman, stress reliever na rin ni Nanay.
Kung anong isip mo naman ng problema mo, hindi mo kayang dalhin, yan ang ano maganda. Tatanim mo sa mga halaman.
Tulad ngayon, sarado sa publiko ang Baseco Beach, nakatabi lang ng kanyang tindahan. Dahil walang tao, tanghali na, wala pa rin siyang benta. Kaya inilabas na lang niya ang balsa, lambat at banyera, manguhuli na lang daw siya ng isda sa Baseco Beach. Tahimik kasi ngayon sa Baseco Beach buhat ng iutos ng D N R nitong nakaraan lamang na isara muna ito dahil sa mataas na level ng fecal coliform, isang uri ng dumi sa tubig na pwedeng panggalingan ng iba't ibang sakit. Bantay sarado ngayon ng P N P Maritime Police sa mga entrada papasok ng Baseco Beach. Di pwedeng lumangoy ang mga taga rito kahit ang mga dayo. Ang pinapayagan lang makapasok
Sangganot. Sangganot.
ang mga mangingisda at mananahong tulad ng grupong ito.
Diyan po kami nangunguha kaso malalim ngayon, wala po kami nakuha. High tide po kasi.
Sa kondisyon ng dagat sa kanila, patatagan na lang daw ng sikmura.
Pagkaon mo, maputi ka agad. <laughs>
Pag-ahon mo?
Maputi ka agad. Kasi sobrang masarap fresh na fresh.
Matatawa ka na lang din talaga dahil kahit araw-araw na itong nililinis sa mga river warrior tulad ni Mang Ferdy, may mga lumulutang pa rin na ilang kalat sa dagat. Ang Baseco Beach, nasa bukana lang ng Baseco Lake na karugtong naman ng Pasig River. Kaya mga duming galing ng Taytay, Mandaluyong, Pasig, San Juan at Maynila, dito lahat bumabagsak. Ngayon lang medyo nakakahinga-hinga sa basura ang Baseco Beach.
Dati po marami po dyan, sir. Talagang ako sa mga basura.
Ang balsa na ito, humahakot ng tatlong daang sako ng basura araw-araw sa Baseco Beach. Pero ngayon, nabawasan na, nasa one hundred fifty na lang.
Karamihan po mga plastic, mga uh, yung mga gulong, mga ano, kahoy, yung mga styrofoam na ano.
Si Marvin, tatlong taon ng tagalinis ng beach. Bagamat hirap sa trabaho, umaasa na tuluyan ng bubuksan sa publiko ang bahaging ito ng dagat na walang inaalalang peligro sa kalusugan. Hindi man ngayon pero sana lang daw, maabutan pa niya.
Mas maganda, mas ano pa sa ano natin ngayon, na nakikita mga ibang lugar na magaganda. Sana mas mahigit pa ngayon ng Baseco.
May mga solusyon naman silang ginagawa. Namimigay sila ng mga sako sa mga residente para gawing basurahan.
Ang mga pasaway naman na mahuhuling nagtatapon sa Baseco Beach at Baseco Lake, ikinukulong at pinagko-community service. Kasabay ito ng pag-asa na sana isabuhay ng mga tao ang disiplina na hindi nadudumihan pa ang ilog at dagat.
Ah, kaya naman po yan siguro kung pagka ano, sir.
Kaya naman. Anong gagawin para kayanin?
Ah, tulong-tulong lang, sir.
Para ang mga tulad ni Nanay Lourdes at ang tropang Sangganot na pare-parehong umaasa sa biyaya ng karagatan, hindi na uli mapapagsarhan. Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.